Sa isang malayong lambak ng Israel, may isang digmaan na bumabalot sa takot ang buong bayan. Sa isang panig, ang hukbo ng mga Israelita, sa kabila, ang mga Filisteo. At sa gitna nila, isang higanteng mandirigma, si Goliath. 8 talampakan ang taas, matibay ang baluti at matalim ang sibat. Araw-araw niyang hinahamon ang Israel, "Sino ang makakalaban sa akin?" Ngunit walang mangahas, lahat ay nanginginig sa takot. Ngunit sa bayan ng Bethlehem, may isang batang pastol na nagngangalang David. Hindi sundalo, walang espada, walang baluti. Ang kanyang sandata, isang tirador, at isang pusong buo ang pananampalataya sa Diyos. Pinadala siya ng kanyang ama upang dalhan ng pagkain ang kanyang mga kapatid sa digmaan. Doon narinig ni David ang pangungutya ng higanteng si Goliath, at sa halip na matakot, nag-alab ang kanyang puso. Si David, ang batang pastol, tumindig at nagsabi, "Sino ba ang Filisteong ito para hamakin ang hukbo ng Diyos na buhay?" Nagtawanan ang mga sundalo. Pinagsabihan siya ng kanyang mga kapatid, "Umuwi ka na, bata ka pa." Ngunit nagpakatatag si David. "Ang Diyos na nagligtas sa akin mula sa leon at oso, siya rin ang magliligtas sa akin mula sa higanteng ito." Sa kabila ng pagtutol, pinayagan ng hari si David. Inalok siya ng espada at baluti, ngunit tinanggihan niya, "Hindi ko ito nakasanayan." Lumakad si David papunta sa ilog, pumulot ng 5 makikinis na bato at tangan ang kanyang tirador, humarap sa higanteng si Goliath. Goliath tumawa ng malakas, "Ako ba'y aso para lapitan ng isang bata?" Ngunit buong tapang na sumagot si David, "Ikaw ay lalapit sa akin dala ang espada at sibat, ngunit ako ay lalapit sa iyo sa pangalan ng Panginoong Diyos." Umuugong ang sigawan ng dalawang hukbo. Tumakbo si David papunta sa higante, mabilis at matatag. Inabot niya ang isang bato, isinilid sa kanyang tirador, at buong lakas na pinakawalan. Push! Tumama ang bato sa noo ni Goliath. Ang higante, na kinatatakutan ng lahat, bumagsak ng malakas sa lupa. Talo siya sa kamay ng isang batang pastol na may pananampalataya sa Diyos. At doon napatunayan ng buong Israel, hindi ang laki ng katawan o bigat ng sandata ang tunay na lakas, kundi ang pananampalataya sa Diyos na nagbibigay tapang. Ang batang pastol na si David ang naging bayani laban sa higante. Paalala sa atin, anuman ang ating mga Goliath, mga problema, takot o pagsubok, kung kasama natin ang Diyos, tiyak ang ating tagumpay. Sa lambak ng Ela, nagtipon ang dalawang hukbo, ang Israel at ang mga Filisteo. Ngunit hindi lamang ito digmaan ng espada at sibat, ito'y laban ng tapang at pananampalataya.
Wide cinematic shot ng dalawang kampo sa bundok, may fog at dramatikong background music. Close-up kay Goliath, suot ang mabigat na baluti, hawak ang malaking sibat, nakakatakot ang tindig. Sa isang iglap, ang higanteng kinatatakutan ng lahat ay bumagsak. Ang batang pastol na walang sandata kundi pananampalataya ang nagwagi. Paalala sa atin, anuman ang ating mga higante sa buhay, takot, kahirapan o problema, kung kasama natin ang Diyos, tiyak ang tagumpay. David na nakataas ang tirador. Background ay liwanag ng araw. Mga sundalo ng Israel na sumisigaw ng tagumpay. Ang tunay na lakas ay nasa pananampalataya.